Sabi nga nung abogado, alam mo, galit na galit si ano eh, si uh, Attorney Torreon. Kasi itong ganito, sobra eh. Kung ikaw mahal mo yung isang tao, tas nakikita mo na binabalahura lang na ganito, sa totoo lang mapapadasal ka, Lord, kunin mo na sila kahit hindi ngayon, bukas pwede na. Oh, so ito mga troll ito. Ito si Mon Tulfo ay tumanda ng troll at uh, inggit siguro kay Pastor. Dahil si Pastor fresh na fresh pa din. At the age of seventy, seventy-three na yata si Pastor, yung magsi seventy-four. O samantalang ito, pucha, wala na, natusta na utak nito. Siguro radiation na din kung ano-ano ang uh, inabot nito. Pakinggan natin sasabihin ni uh, Attorney Torreon.
Ang kolumnistang si Mon Tulfo. Para sa legal team ng butihing pastor, hindi tama na idamay pa sa propaganda ang mga namayapa ng magulang ni Pastor
Double marites. Double marites.
May patay na eh.
Apollo.
Wala kay respeto. Kung halimbawa Ramon Tulfo, sabihin ko yung nanay mo at saka yung tatay mo, dating mga ano, membro ng Atiban Gang, at ang ipinambuhay sa inyo ay uh, katas ng pagnanakaw. Kung halimbawa, gawang kita ng chismis na gano'n, matutuwa ka? Pag natuwa ka, may topak ka talaga. Ay, Diyos ko. Hindi, alam, sabi niyo nga, kasuhan. Wag, pag kinasuhan mo to, sisikat tong tanga na to. Kaya wag niyong kasuhan, bayaan niyo lang siya. Bayaan niyo siya maglabas ng maglabas kasi una sa lahat, ang maniniwala naman sa kanya, yung hindi niyo naman kamiyembro eh. O, Kingdom Nation eh. Kasi kung halimbawa, kamiyembro niyo, yung nakinig sa kanya, yun, mali yun. Pero sure ako, ang makikinig dito, yung kasing tanga din niya. Sino ba nagbabasa sa Abante ngayon kundi yung mga malilibog? Eh, sa Abante naman, mas marami pa nagbabasa dun sa Xerex eh, kaysa dun sa column niya. Wala nagbabasa ng column niyan. Puta. Sino dito, ilang taon na nakabasa ng column ni Mon Tulfo sa Abante? Wala, di ba? O kasi nga walang kwenta yung mga sinusulat nitong tolongges na ito. Oh.
Bukod sa mga magulang, idinamay rin ni Tulfo sa kanyang paninira ang mga kapatid ng butihing pastor.
Ang violation nito is double marites ang tawag ko. Double marites. Bakit double marites? Inassume niya as true na yung magulang ay first cousins at saka granting for the sake of argument na uh, totoo nga yan, eh
Kaya kinukuha na ngayon ng mga news anchor, kaya kinukuha na ngayon ng mga nagbabalita, vloggers. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit nasa S M N I ang Banateros? Kasi pag tama palakpakan, pag mali banatan.
Etong mga lehitimo na mga broadcaster, puta tumanda na na broadcaster, wala pa rin nagawang matino sa mundo. Oh, kaya no wonder, pinapalitan na kayo ng mga vlogger at no wonder, wala na sa mainstream media yung mga tao nakikinig na lang sa mga vloggers. Kayo ang may kasalanan niyan. Kayo ang nagpabagsak sa industriya nyo. Oh, kaya deserve nyo yan.
What value would it help to strengthen his argument or argument against Pastor? And secondly, hindi rin totoo na may kapansanan sa pag-iisip yung mga kapatid ni Pastor at saka non sequitur. It does not follow, granting for the sake of argument na totoo lahat yan. It does not also necessarily follow na may masama ding pag-iisip ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Uh, this is utterly libelous.
Kinwestiyon naman ng legal
Anong putang ina mo ka? Puta, ma- li, li, gusto ko pagka nasa ataol ka na, dala-dala mo yung souvenir mo na yan, ha. Tayo na proud na proud ka pa. Nakangiti ka pa na may kaso ka ng libel. Walang iya. Paniniwala, sigurado ko paniniwalaan ng mga troll to. O, paniniwalaan ng mga tanga-tangang vloggers to ni uh, Bongbong. Oh, puta kasi kay Nino naniwala din sila, eh, ang dami ring kaso tsaka baliw yun. So yun ang mga reference nila eh. Malamang maging puon nila ito si Tulfo. Si Tulfo. Hayop talaga to si Tulfo. Kapal ng mukha nito.
team ang kredibilidad ni Tulfo na nakasuhan at naaresto na rin dahil sa cyber libel. Saad ng kampo, palalampasin muna nila ang Facebook post ni Tulfo bilang pagkonsidera sa edad nito. Pero kung talagang isusulat pa nito sa dyaryo ang paninira, tinitiyak ng kampo ni Pastor Apollo na dadami pa ang kasong kakaharapin nito.
Huwag naman damanin yung parents niya, tsaka mga kapatid niya. And let's keep the levels
Ay, mga Pil- mga Pilipino, siguro naman imagine niyo kung sa inyo gawin ito. O hindi ba ito ganitong ganito yung trabaho ng mga kapitbahay namin? Na puta bumili ka lang ng videoke, ay bumili ka lang ng karaoke, sasabihin ka agad ay utang yan. Utang yan. Oo, di makakabili yan. Paano makakabili yan? Kita mo nga oh. Yung dingding hindi maipagawa. Oh, ito yung mga ganitong tao. Oh, yung mga walang kwentang mga tao yan. Sabi ko nga sa inyo. Ito yung mga pag nawala, hindi mo hahanapin. Maaalala mo na lang pag may binugbog si ano, 'di ba? Si Claudine tsaka si Raymart na na Tulfo, asan na yun? Wala na. Wala na. Tagal nang wala noon, eh, eight years. eight years na. Ba't hindi nabalita? Kasi nga hindi tumatak.
So sa totoo lang, kawawa talaga si Pastor, pero huwag kayong mag-alala. Kasi ito yung kaya ako nag-vlog nung nakaraan, nagpunta ako ng Kingdom uh, of Jesus Christ, uh, Kingdom, King, ano na? Kingdom Compound, nagpunta ako doon para makita ko kung kamusta naman ang uh, yung morals ng mga ano, yung ng mga members nila. Alam niyo ba na pagpunta namin doon may handaan sila? Dahil nineteenth anniversary nila, nan, may kumakain dito, may kumakain dito, may ang dami nilang ano, kanya-kanya sila ng ano, ng handa. Bawat department doon sa loob ng Kingdom of Jesus Christ, mga bossing. So sabi ko, ang tanong ko sa kanila, ba't ang saya-saya nyo pa din? Ba't ang saya-saya nyo pa din? Kasi eh, samantalang yung inyong si Pastor Quiboloy ay, ayan, pinupolitika, binabalahura, kung ano-anong mga paninira. Alam mo, sabi nila, eh kasi yun ang itinuro sa amin ni Pastor. Ang itinuro sa amin ni Pastor, eh lagi kaming maging masaya pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Oo. Oh, Diyos ko po. Eh, ano sabi ni Jack Jelly? O, hinaan mo yung brightness ng camera mo, bayaan mo na yan. Wala, hindi naman maghihirap ang Pilipinas. Dito na nga lang ako maputi, pinipigilan mo pa. Ito naman si Just Jelly, oh. Nagtatapik tayo eh. Gusto mo ayusin ko yung camera ko? Mawawala tayo sa wisyo niyan. O, minsan lang ako pumuti. Namnamin mo na pag nakita nyo ako sa personal, baka hindi nyo ako makita. Pagka nag-brown out, yari kayo. O, so yun lang ang masasabi natin. Yung mga taga Kingdom of Jesus Christ, still nasa high spirits sila at talaga namang naniniwala sila dahil nga sabi nga nila, kapag ikay nasa tama, hindi ka nila pwedeng imali. Kapag ikay nagsasabi ng totoo, kahit paikot-ikutin nila, hindi ka magkakamali. Pero pag nagsisinungaling ka, pag naninira ka, kahit gaano ka kagaling, eh malalaman na malalaman, mabibisto at mabibisto ka dahil walang baho na hindi sumisingaw. O, ganyan. O, sige, diretso, diretso.
Sana of discussion, um, respectable. Uh, let's let us agree to disagree, but let us not destroy the character or reputation of our uh, fellow men.
Oras po ba na maisulat ito sa kanyang Abante column tapos ay lathala? Maglalapsa po ba yung compassionate at talagang kakasuhan na ito si uh, Ramon Tulfo?
There is a strong probability that uh, Pastor Apollo C. Quiboloy will instruct me or through his uh,
Orni Israelito Torreon and uh, sa pamunuan ng K O J C, huwag nyo nang sayangin yung pera nyo dito. Huwag nyo nang sayangin yung panahon nyo dito kay Mon Tulfo. Wala na to.
As in, wala na to. Wala na. Ito nga, pag naglakad sa mall, kahit tingnan, hindi na tinitingnan yan. Buti pa sa akin, may nagpapapicture. Eh, dito, wala na. Nandidiri na tao dyan. Kilala na nila likaw ng bitukan yan. Oo, mga naging ano, naging mga kurakong din ng mga yan. Kaya kung ako sa inyo, Kingdom Nation, don't do not dignify this person by filing a case against him. Yun ang gusto niyan gawin. O yung mga ganyan, kasi nga naman matanda na siya, hindi mo na rin naman pwedeng maipakulong yan. Dahil sa edad niya, kaya gumagawa na to ng mga bagay na ikasisikat niya. Hindi na nga sumikat yan, ipasisikatin niyo pa. Wala na yan, wala na yan. O, kumbaga, kailangan niyang gumawa ng, ng ingay, gawa ng, syempre, yung mga kapatid niya, sikat na lahat. Mantakin mo, tatlo sa mga kapatid niya, may pw- pwedeng maging senador. Ganito kapulpul yan, si Montulfo. Oo, mantakin mo yung tatlong kapatid niya naging senador. Si Thea, si Wanda, ano, si Wanda Tio, nakapatid din niyang babae, naging, ano, naging sekretary sa pamahalaan. Tapos siya, ginulpi ni Raymart tsaka ni Claudine. Kaya wag na. Sasayangin niyo pa yung panahon niyo, sasayangin niyo pa yung pera niyo, pasisikatin niyo pa, hinayupak na yan. Wala naman nagbabasa sa column niyan sa ano, sa Abante. Mas may nagbabasa pa nung sports at saka nung Xerex, yung erotic uh, column dyan sa Abante. Yung column ni Montulfo, wala na yan. Outdated na yan. Kumbaga sa computer, inaamag na yan. Oo, Pentium one pa yan. Kumbaga wala nang may interest kahit maganda yung computer pang gaming nung panahon ng Tetris. Iba na po yung panahon ngayon. Iba na po yung computer ngayon. Oo, so wala na to. Kumbaga outdated na to. Konti na lang, hindi na to magpa-power on. Kaya pabayaan nyo na siya. Oo, bayaan nyo bumula ang bibig niya. O kung gusto niya, pakasalan niya si Risa Hontiveros para magsanib yung mga utak nila. O pabayaan nyo na yan. O, okay na yan. Ay, grabe naman si Kish. Hello, Mama Sheila Q and Kish. Good morning sa inyo dyan sa Canada. Oo, Windows ninety-five, Pentium one. Pentium one. Oo, Diyos ko po. So, obsolete na. Tama, hindi na marirepair. Hindi na po nagmamanufacture o ano na yan. Uh, D O A na yan. End of E O S na yan. End of support. End of life. Wala nang pag-asa yan. So just pabayaan nyo na siya na mag-self-destruct. Pabayaan nyo na siya na mag-control, alt, delete, deads. Ganyan.
Okay. Oh, so pabayaan nyo na yan, ano, ah, Israelito. Pero hinamon siya ni Torreon eh. Sige nga.
Uh, leaders, they will instruct me to file cyber libel cases. Maganda rin yan kay para magkikita rin kami sa korte at makita natin yung galing niya at uh, talino niya doon sa korte.
Nasa pitong milyon ang kasapi ng Kingdom of Jesus Christ sa buong Pilipinas at buong mundo. Lahat
Ano kung baliw si Pastor? Kung hindi to baliw si Pastor, baka buong Pilipinas, Kingdom Nation. Mantakin mo, may tama pa si Pastor ha, seven million, eight million yung members niya worldwide ha. Saan ka <laughs> naman makakita na may tama na ganyan? Oh, so nako. So kung susundan lang natin yung logic niya plus yung ah, dami nang na-achieve ni Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang buhay, eh di hamak naman. Mon Tulfo, mahiya ka naman sa mga achievements mo. Oo, ano na ba mga naabot mo sa buhay? Meron na bang naniwala sa iyo na kasindami ng naniniwala kay Pastor? Baka galit. Meron.